Hindi talaga magkakaigi. Eh, talaga namang may kaengot-engotan, nabubundok tayo. Ito talaga nasa loob. Kanina ko pa sinisilip kung paano ko yun. Ito pala ay kasama. Yan, talaga naman palang. Kaya nga pala't magkukulang. Ito pala ay... Eh, naman. Kaya pala kahit anong gawin kong dugtong ay sala talaga. Mm-hmm. Wrong. Siguro ito dito. Yan. Kaya pala talaga kahit anong gawin kong tingin, eh, eh, maikli, eh, kulang. Kulang pala talaga. Yan. Sus Maria! Naman. Eh, balik na natin itong paa. Eh, balik na natin itong paa. Wasak na lang lahat. Nawasak na lang ang sukat bago maikabit. Kundangan pagkakakita ay masyadong excited. Kaagad-agad ay ipinagsulpakan. Hindi muna tiningnan. Kaya naman naman na ring babaeng ari. Hmm. Kaya nabubundok eh. Laging gigil ng mamadali. Wala.
Yeah! Hindi kaige. So, ayan tuloy. May natiklop na kaagad sa kapipilit ko baga. Kailangan natin lagyan ng Sus Maria, ay di tayo ngayon ay bagong-bago ay may pan de-tape na tayo kaagad. Ayan na nga, nakita ko na na talagang kulang, papahabain, dinudukot sa ilalim. O ayan, ito na lang. Ito naman ang ating ikakabit. Kahit na siya ay. O see. Ay, ano ba ito? Papatawing-tawing. Yan. Magkaigi sana. Yan. As simple as that. Yan. Ah, sige, si. Sipatin, sipatin ko sa nihaharap. Yan. C C T V to. <laughs> Pilitin natin na mahigpit para sure na hindi makakalas. At ako pinaghanap pa ng ano na rin, nung nut. Huwag ka lang mapipingkal, ha? Ah. Siguro naman hindi na. Ah. See. Hindi na naman kailangan eh. Umiikot ba siya? Or naka-steady lang? Yes, kabit na natin. Kaagad-agad naman ay dumating, ah, ah. Ay, shit. Charan!
Finish! Mm-hmm. At dahil mukhang kapag umikot nga ay matutumba, kaya lalagyan natin ng pabigat. Lalagyan natin ng motor sa gitna. Yan. Buti yata ay wala ng switch on and off. Dito lang. Yun. May hangin din naman. Medyo malakas-lakas din. Makakatanggal na din naman ng banas. Thank you for watching.